Ating planeta ay naglalaman ng madaming mga kakaiba, ngunit sadyang nakamamanghang lugar na talagang mahihirapan, ngunit sadyang nakamamanghang lugar na talagang mahihirapan tayong paniwalaan na lamang basta-basta nang hindi pa natin nakikita. Kaya mula sa dagat na tila ba hinati ni Moises hanggang sa kuwebang limang milyong taong nakasara ay pag-usapan natin ang sampung lugar na hindi mo aakalaing totoo pala. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Ponnani Beach Sand Strip. Kung pamilyar ka sa kwento ni Moises ay sigurado akong alam mo na na gamit ang kapangyarihan ng Diyos ay nagawa niyang hatiin ang dagat. Pero alam mo ba na kahit sa totoong buhay ay posibleng mangyari ang ganitong kaganapan? Sa Ponnani Beach sa bansang India ay may tinatawag na sand strip kung saan makikita ang isang makipot na daanan na napagigitnaan ng karagatan na sinasabing nabuo umano matapos bumaba ang level ng tubig sa lugar. Ang pagbaba ng level ng tubig na ito ay naging dahilan para matuklasan ang isang panibagong isla at daanan papunta dito na talaga namang kapareho na nangyari sa kwento ni Moises. Dahil sa nakamamanghang kaganapan na ito at sa napakagandang tanawin ng lugar ay hindi nakatakataka kung bakit madami na lamang turista ang dumadalaw dito taon-taon. Number nine, Balon ni Medusa. Maniniwala ka ba na mayroong kakaiba at mapaghimala na tubig sa ating daigdig na sinasabing ginagawang bato ang lahat ng humawak dito? Sa bansang England matatagpuan ang Petrifying Well na sinasabing kaya daw gawing bato ang lahat ng dumikit dito na parang si Medusa. Pero ang ganitong paniniwala ay hindi ganoon katotoo. Dulot na ang mga bagay na matagal nang nakadikit sa balon ay hindi naman nagiging bato, kundi ay nagkakaroon lamang ng itsura na parang bato na naging dahilan para paniwalaan ng mga tao na talaga namang mapaghimala ang balon. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay nakitaan ng mataas na level ng mineral content ang tubig sa balon na nagiging dahilan para mabago nito ang itsura ng mga bagay na dumidikit dito, lalo na kung mababasa sila sa loob ng matagal na panahon. Kung kaya't kahit hindi totoong nagiging bato, ang lahat ng humawak sa tubig ng balon ay hindi naman maitatangging sobrang kakaiba at nakamamangha ang tubig dito. Number eight, Lake Karachay. Alam mo ba na mayroong lawa sa bansang Russia na kayang patayin ang kahit na sinong lumapit dito? Ito ang lawa ng Karachay na ginawang tapunan ng mga radioactive waste na nanggagaling sa nuclear facility ng bansa na naging dahilan para ang lawa ay kasalukuyang tinaguriang pinaka-radioactive lake sa buong mundo. Dulot na kahit lapitan mo lamang ang lawang ito ay posibleng malagay na agad ang iyong sarili sa kapahamakan.
Sa kasalukuyan ay wala ng tubig sa Lake Karachay, pero wag mong iisipin na ligtas na ang pagbisita sa lugar. Dulot na kahit pa wala na ang tubig na pinagtapunan ng mga radioactive waste, ay nandito pa din ang lupa na sumisipsip sa tubig ng isa sa pinakapamatay na lawa sa buong mundo. Number seven. Kakaibang puno. Sa unang tingin ay aakalain mong isang ordinaryong puno lamang ang puno na ito sa bansang Italy. Ngunit kung titignang maigi ay mapapansin mo na ang puno ay binubuo ng dalawang magkadikit na puno na sadyang naiiba sa isa't isa, kung saan ang isa ay cherry tree habang ang isa naman ay mulberry tree, na sigurado akong magdudulot sa iyo ng pagkalito dahil sa hindi mo aakalain na posible pala itong mangyari. Pero ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay nalaman na ang dalawang puno ay tila ba nagiging isa dahil sa pagtubo nila ng sabay, kung saan nabubuhay at lumalaki sila ng sabay sa iisang lugar na kahit pa mukhang sobrang kakaiba ay posible pa din daw mangyari basta tama ang sitwasyon. Number six. Lake Maracaibo. Ang pagtama ng kidlat sa ating kalangitan ang isa sa pinakakinatatakutang kaganapan ng marami sa atin. Pero alam mo ba na may isang lawa sa bansang Venezuela kung saan ang kalangitan sa taas nito ay sinasabing tinatamaan ng kidlat hanggang sa halos dalawang daang beses kada gabi? Ang lawa na ito ay ang lawa ng Maracaibo na may hawak sa titulo ng lugar na pinakamadalas tamaan ng kidlat. Dulot na sinasabing kada minuto ay may tumatamang kidlat dito mula dalawampu't anim hanggang tatlumpung beses na naging dahilan para madaming mga turista ang bumisita sa lugar para lamang makita ang ganitong kakaiba at nakamamanghang pangyayari. Ang mas nakakagulat pa sa lawa ay ang pagiging misteryo pa din sa dahilan kung bakit madalas na lamang ang pagkidlat dito, kung saan kahit na matagal nang iniimbestigahan ng mga eksperto ang lawa ay wala pa din silang tiyak na sagot tungkol dito. Number five. Shirogane Blue Pond. Kung paplanuhin mong bumisita sa bansang Japan ay sigurado akong gugustuhin mong puntahan ang Shirogane Blue Pond sa rehiyon ng Hokkaido dahil sa napakaganda nitong itsura, kung saan ang tubig sa lawa ay makikitang mayroong malinaw at tila ba kumikinang na kulay asul na talaga namang naiiba sa mga anyong tubig sa ating planeta. Ayon sa mga eksperto ay matapos daw nilang imbestigahan ang asul na lawa ng Shirogane ay natuklasan nila na ang tubig na dumadaloy sa talon ay dumadaan sa lupa na may mataas na level ng aluminum content na nagiging dahilan para maging ganito na lamang ang kulay ng tubig. Masyado mang maganda at kaaya-aya ang itsura ng lawa ay pinapayuhan ng mga otoridad na walang kahit na sinong lalangoy dito dahil sadyang nakadudulot ng peligro ang paglusong sa tubig na may mataas na level ng aluminum, kung kaya't dapat na lamang din tayong makontento na nakikita natin ang ganda nito.
Number four. Kumakalansing na bato. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga bato sa Pennsylvania, sa bansang Amerika na kung hahampasin mo ay gagawa ng ingay na para bang mga metal? Ang kakaiba at nakamamanghang mga batong ito ay nakaimbak lamang sa isang lugar na madalas binibisita ng mga residente upang paglaruan at hampas-hampasin, kung saan ayon sa kanila ay para bang mga kampana na ang mga bato. Ayon sa mga eksperto ay naging ganito lamang ang mga bato sa lugar dahil gawa ang mga ito sa apoy mula sa bulkan na talagang bumago sa kanilang composition na naging dahilan para maging tila babakal sila at gumagawa ng ingay sa tuwing hinahampas. Number three. Takure ng Demonyo. Alam mo ba na mayroong lugar sa ating daigdig na tinatawag na takore daw ng demonyo dahil sa walang kahit na sinong nakakaalam kung saan napupunta ang lahat ng pumapasok dito? Ang lugar ay matatagpuan sa isang talon sa Minnesota sa bansang Amerika kung saan mayroong isang butas sa gilid nito na kahit pa pinapasukan ng tubig araw-araw ay tila ba hindi napupuno, kung kaya't madaming mga tao ang nagtangkang magbato ng mga bagay dito upang matukoy kung gaano ito kalalim o kung saan napupunta ang lahat ng pumapasok dito. Ngunit nabigo sila sa kanilang plano dahil hanggang sa kasalukuyan ay wala pa ding nakakaalam kung saan nga ba patungo ang butas na ito. Ang kanilang pinaniniwalaan ay posibleng nagkokonekta ang butas sa sapa sa ilalim ng talon kung saan nanggagaling ang tubig. Ngunit dahil hindi sigurado kung totoo ba ito, ay nananatili pa ding misteryo hanggang sa kasalukuyan kung saan patungo ang butas sa lugar. Number two. Lake Vostok. Sa dinami-dami ng lugar kung saan ka makakakita ng isang lawa ay sigurado akong hindi makakalaing posible palang makita ito sa pinakamalamig na lugar sa ating daigdig. At ito ay ang lawa ng Vostok sa kontinente ng Antarctica, kung saan maniwala ka man o sa hindi, ay matatagpuan ang lawa sa ilalim ng lupa na talaga namang gumulat at nagpamangha sa lahat ng nakakita nito. Ang pinaniniwalaan ng mga eksperto na dahilan para mabuo ang Lake Vostok ay ang init ng magma sa ilalim ng lupa na tumutunaw sa yelo na bumubuo sa lawa, kung kaya't kahit patubig ang nasa ilalim ay makikitang buo at solidong yelo pa din ang nasa taas nito. Bago tayo magpatuloy sa una sa ating listahan, ay tignan ang larawan na ito kung saan mapapansin ang isang butas sa tuktok ng bundok na sinasabing isa daw sinkhole. Sigurado akong hindi makakalaing posible palang magkaroon ng ganito kalalim na butas sa ibabaw ng bundok. Pero ayon sa mga eksperto ay posible daw ang ganitong pangyayari kung saan may mga ilan pang ang bundok sa ating planeta na may apat na sinkhole sa kanilang tuktok na talagang nagpapakita na madaming mga lugar sa ating planeta na sadyang mahihirapan tayong paniwalaang totoo pala ng basta-basta. Number one. Movile Cave.
Sa bansang Romania ay mayroong nadiskubring kuweba na sinasabing limang milyong taon na daw nakasara kung saan kamakailan lamang ito nagbukas. Ngunit nang tangkain ng mga eksperto na pumasok dito ay agad silang napatras dahil agad nilang nadiskubre na mababa lamang ang level ng oxygen sa loob nito na nagiging dahilan para mahirapan silang huminga kung papasok sila dito. Mabilis na naghanda ang mga eksperto ng mga kagamitan upang makayanan nilang makapasok sa kuweba kung saan talaga namang namangha sila nang madiskubreng kahit na mababa lamang ang oxygen sa lugar ay may apatnapu't walong uri ng nilalang na naninirahan sa loob nito, kung saan ang karamihan sa mga ito ay hindi pa nadidiskubre o natutuklasan sa kahit na anong lugar, na naging dahilan para ang pagkabukas at pagkapasok sa kuwebang ito ang isa sa pinakamatagumpay na pag-iimbestiga sa ating kasaysayan. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakalawak ng ating planeta at napupuno ito ng mga misteryoso at sadyang kakaibang mga lugar na hindi maitatangging magpapamangha sa kahit na sinong makakakita dito. Ngunit dahil madami pang mga lugar sa mundo na hindi natin natutuklasan o naiimbestigahan, ay sadyang madami pa tayong dapat na hintayin na mga bagong lugar na matutuklasan pa lang sa malapit na hinaharap na posible pang gumulat sa buong mundo. Kaya para sa iyo, alin sa mga lugar na ito ang pinaka nagustuhan mo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.